Nagkagulantang ang online world matapos rumampa si Fhukerat suot ang kanyang never-before-seen swimsuit na nagpakita ng kanyang tinatawag na Coca-Cola body, pero ayon sa ilang netizens, mas Coke Zero daw dahil zero shame at zero inhibition ang peg. Sa sobrang kinang niya sa photo, may ilan pang nagkamali at napaisip kung si Athisa Manalo nga ba ang nasa litrato. May nagkomento pa ng, “Oy, Miss International Runner-Up ba to o Miss Barangay La Plaza Fiesta?” Habang ang iba naman, aliw na aliw at nagsabing baka raw may paparating na pageant si Fhukerat kaya maagang nagpa-practice ng pasarela sa shoreline. Pero syempre, may mga bashers din na napa-facepalm at nagsabing, “Sana all may confidence. Kami, mag-swimsuit nga lang sa CR, nahihiya pa.” Nagkagulantang ang online world matapos rumampa si Fhukerat suot ang kanyang never-before-seen swimsuit na nagpakita ng kanyang tinatawag na Coca-Cola body, pero ayon sa ilang netizens, mas Coke Zero daw dahil zero shame at zero inhibition ang peg. Sa sobrang kinang niya sa photo, may ilan pang nagkamali at napaisip kung si Athisa Manalo nga ba ang nasa litrato. May nagkomento pa ng, “Oy, Miss International Runner-Up ba to o Miss Barangay La Plaza Fiesta?” Habang ang iba naman, aliw na aliw at nagsabing baka raw may paparating na pageant si Fhukerat kaya maagang nagpa-practice ng pasarela sa shoreline. Pero syempre, may mga bashers din na napa-facepalm at nagsabing, “Sana all may confidence. Kami, mag-swimsuit nga lang sa CR, nahihiya pa.” Nagkagulantang ang online world matapos rumampa si Fhukerat suot ang kanyang never-before-seen swimsuit na nagpakita ng kanyang tinatawag na Coca-Cola body, pero ayon sa ilang netizens, mas Coke Zero daw dahil zero shame at zero inhibition ang peg. Sa sobrang kinang niya sa photo, may ilan pang nagkamali at napaisip kung si Athisa Manalo nga ba ang nasa litrato. May nagkomento pa ng, “Oy, Miss International Runner-Up ba to o Miss Barangay La Plaza Fiesta?” Habang ang iba naman, aliw na aliw at nagsabing baka raw may paparating na pageant si Fhukerat kaya maagang nagpa-practice ng pasarela sa shoreline. Pero syempre, may mga bashers din na napa-facepalm at nagsabing, “Sana all may confidence. Kami, mag-swimsuit nga lang sa CR, nahihiya pa.” Nagkagulantang ang online world matapos rumampa si Fhukerat suot ang kanyang never-before-seen swimsuit na nagpakita ng kanyang tinatawag na Coca-Cola body, pero ayon sa ilang netizens, mas Coke Zero daw dahil zero shame at zero inhibition ang peg. Sa sobrang kinang niya sa photo, may ilan pang nagkamali at napaisip kung si Athisa Manalo nga ba ang nasa litrato. May nagkomento pa ng, “Oy, Miss International Runner-Up ba to o Miss Barangay La Plaza Fiesta?” Habang ang iba naman, aliw na aliw at nagsabing baka raw may paparating na pageant si Fhukerat kaya maagang nagpa-practice ng pasarela sa shoreline.
Pero syempre, may mga bashers din na napa-facepalm at nagsabing, “Sana all may confidence. Kami, mag-swimsuit nga lang sa CR, nahihiya pa.”